Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, ngayon ay alam na ng lahat ang totoong nangyari sa mga kaluluwa ni Lucy at Farah. At ngayon, dahil nga sa hindi nahuli ng mga pulis itong si Farah, ay sa pilitan na lamang na babawiin ni Lucy ang kanyang katawan mula dito. Kung kaya't kukuhanin nga nila itong si Farah at ikukulong at itatali nang sa gayon na hindi na ito makapalag sa oras na gawin nga nila ang orasyon. Subalit ito nga si Farah ay nakakasigurado na hindi kayang gawin ni Lucy ito sapagkat hindi naman niya pinag-aralan ang libro nga nito ng kanyang ama at siya lamang daw nag-aral noon, kung kaya't siya lang ang nakakaalam kung papaano sila ibabalik sa dati. Subalit naroon nga si Apo Berta kung kaya't laking gulat nga nito ni Farah dahil may tutulong na nga sa dalawang ito para maibalik ang kanilang mga kaluluwa sa kanilang katawan. At ngayon ay sapilitang patutulugin ni Darius at Farah at ni Lucy ito ang si Farah nang sa gayon ay magawa na nga ang kanilang orasyon. So marami pa tayong mga dapat tunghayan sa mas tumitinding mga tagpo dito nga lang sa Stolen Life.